Hi Bigoers! It's me again, Essang! Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang limang bagay na kailangan mo para maging official host sa Bigo at kumita ng pera. Ang kailangan mo lang ay smartphone, stable na internet connection, dapat eighteen years old pataas, valid I D, at syempre, mag-live! Pero huwag mag-alala, ipapaliwanag ko isa-isa para malinaw sa'yo kung ano ang dapat ihanda. Kaya kung ikaw ay aspiring host, manood ka hanggang dulo ng video para hindi mo ma-miss ang mga tips na to. Requirement number one, smartphone. Syempre, hindi ka makakapag-stream at hindi ka makikita ng viewers kung wala ka nito. Kaya importanteng meron kang maayos na phone para mas madali sa inyo. Bibigyan ko kayo ng recommendation mula budget, mid-range hanggang flagship phones. Disclaimer, this is not sponsored. Gusto ko lang kayong bigyan ng idea. Budget phones cost four thousand to twelve thousand. Kung nagsisimula ka pa lang, okay na ang Samsung Galaxy A sixteen, Redmi Note fourteen, sakto na ang battery life at ang performance, at hindi mabigat sa bulsa. Mid-range phones cost twelve thousand to thirty thousand kung gusto mo ng mas maganda ang camera at mas smooth na performance, lalo na pag live ka. Redmi Note fourteen Pro, Google Pixel nine, Samsung Galaxy S twenty-two. Upper mid to flagship phone cost thirty thousand to eighty-five thousand plus. Kung medyo nakakaluwag-luwag ka naman at gusto mo ng pro level quality para sa mas mahabang streaming sessions, Google Pixel nine, Samsung Galaxy S twenty-five, Apple iPhone thirteen, lahat ito ay may top cameras, solid performance, at best for longer streaming. Pero para sa akin personally, Apple talaga ang pinaka-okay. Yan na rin ang gamit ko simula pa nung nag-start ako mag-stream. Yung ibang host naman na nagsimula sa budget phone at after nilang makota, syempre, nakakaluwag-luwag na, dumiretso na sila ng iPhone. Requirement number two, strong internet connection. Kung gusto mo maging Bigo Live host, hindi lang phone ang importante, dapat stable din ang internet mo. Kapag mabilis at stable ang connection mo, clear at smooth ang video at audio. Pero kung mahina, pixelated ang video, parang robot ang galaw mo, at choppy ang audio, nakaka-turn off yun sa viewers. Worse, pwedeng biglang maputol ang live mo. At kapag palagi ng ganun ang nangyayari sa'yo, baka hindi na bumalik ang viewers mo. Bottom line, kahit naka-iPhone ka pa, kung pangit ang internet mo, wala rin. Para lang yung mamahaling kotse, pero walang gas. Internet is the foundation of a smooth and professional live stream.
Requirement number three, dapat eighteen years old and above. Kung seventeen, sixteen o fifteen ka pa lang, please lang, huwag munang magtangka o mandaya ng edad. May tatlong importanteng dahilan kung bakit. Una, legal at safety regulations. Mahigpit ang Bigo pagdating sa minors dahil nagko-comply sila sa Global Child Protection Laws. Sa app, nakikipag-usap ka agad sa mga taong hindi mo kilala. Kung wala ka pang eighteen, delikado ito. Pwede kang makita ng hindi angkop na content, ma-scam, o mabully online. Pangalawa, content responsibility. Bilang host, ikaw ang may control sa content mo. Ibig sabihin, kaya mong humarap sa viewers, makipag-usap sa strangers, at minsan sa mas seryosong usapan. Inaasahan ng Bigo na mature at responsable ka, isang bagay na hindi pa kayang i-handle ng minors. Pangatlo, monetization. Ang hosting sa Bigo ay hindi lang basta live. May kita rin. Yung virtual gifts na nakukuha mo, pwede mong i-convert into real money. At legally, lahat ng financial agreements, payouts, at kontrata ay dapat ginagawa ng isang adult. Kung hindi, pwedeng ma-invalid ang lahat. Bottom line, ang age eighteen and above requirement ay para masiguro ang legal compliance, financial validity, user safety, at credibility ng platform. Requirement number four, dapat may valid I D. Simple lang kung bakit ito kailangan. Para mapatunayan na ikaw ay eighteen years old at ang huli para ma-verify ang identity mo. Ito nga pala ang listahan ng mga valid I D na tinatanggap sa BiGo Live Philippines. Passport, National I D, PhilHealth, Postal I D, P R C I D, S S S I D, T I N I D, U M I D I D, Voters I D, Pag-ibig I D, Police Clearance, N B I Clearance, O W A e-card. At kung ikaw naman ay student pa lang at wala ng mga nasabing I D, pwede ang birth certificate and student I D. Both are required. Siguraduhin hindi expired ang I D at malinaw ang pangalan at picture mo dito. Requirement number five, mag-live at least three hours daily.
Let's take it slow, so slow. Anywhere you wanna go, baby, for you I lay it all on the line.
Tandaan, ang pagiging streamer ay trabaho rin. Kaya dapat committed, seryoso, at consistent ka. To be honest, three hours pa lang ito. Pero kung gusto mo talagang sumakses sa Bigo, mas mahaba pa sa three hours ang oras na igugugol mo. Ito ang mga dahilan kung bakit.
Una, para ma-discover ka, mas matagal kang mag-live. Mas mataas ang chance na i-recommend ni Bigo algorithm ang live mo sa homepage at sa random users. Kung maikli ang live, maliit ang chance na makita ka. Pangalawa, audience growth. Hindi sabay-sabay pumapasok ang viewers. May nagjo-join after thirty minutes, may iba naman after two hours. A three-hour window lets more people join, stay, and become your regular viewer that potentially become your supporter. Number three, gift and earning potentials. Mas mahaba ang live equals mas maraming chances na mag-send ng gift ang supporters dahil may time silang makakonect with you. Number four, quota fulfillment. Kasama ang oras at araw sa Bigo. Kapag three hours daily ang ginagawa mo, equals steady progress towards sa target quota. Bottom line, three hours daily ay sweet spot para ma-discover ka ng viewers. Magkaroon ng maayos na engagement, more gifts at steady quota progress. So ayun na nga ang limang requirements na kailangan mo. Don't miss the next video, Bigoers! Tuturuan ko kayo kung paano gamitin ang Bigo Live app. Super helpful ito para sa mga newbies. Huwag kalimutan mag-comment ng questions tungkol sa Bigo o kung may topic kayong gustong pag-usapan. I'll be happy to answer at gumawa na rin ng video about it. Kaya sa mga aspiring Bigoers dyan, mag-message na kayo sa Facebook namin. Thank you for watching!
Family. A B C, A B C, A B C. Family. Screaming all day, screaming all night. Things on my mind, future looking bright.